So yun mga kababayan, nagbe-briefing kami ngayon. Story briefing muna kami, paano magiging storya ng ating uh, drama. So, ating inorient sila nanay at yung ano, paano gawin yung drama. So, dito tayo ngayon sa kanila. Kasama si Derek. Ay, tal. Cameraman.
Girl.
Camera girl. Si Peter Paul ang isang leading, uh, leading man. Ang ating leading lady ay si siyempre si Nanay Lorna. So,
Dapat nung ano to eh, nung pa Valentine.
oh, dapat mangyayari ito nung Valentine's Day. Kaya lang wala si Nanay Lorna, napur napurnada yung aming ano, aming drama.
Hindi ko alam kung anong gagawin. Ano ko eh.
Ngara iyang mga gamit sa gipangbiyaan ni Mama sir. Way kaluoy ni Mama sa amo.
Ayan, naka-costume na si ano. Naka-costume ng aming leading man.
Ma, para paminaw sa mayaw sa saba. Nakahibalo ka uno makong anak, unya na pa ko'y pag-umakon di ati manupat ka upat ka buok, kuya naglisod intan ko makati man sa akong mga pag-umangkon ma. Uli na in taon, ma, uli na in taon. Kaluoy na sa pa di na makapanghanda.
Nay, mag-usap tayo, Nay.
Muli in taon ka, ma.
Uwi tayo sa bahay para mapag...
<laughs>
Kaya, it's a...
Prank!
Yay! Thank you, yay!
Diyan si Nanay. Naka, oh, ba, ba, mapa-wave-wave pa.
Na bagay. Sulit-sulit po ba ya?
So yan mga kababayan, nagbe-briefing kami ngayon. Story briefing muna kami, paano magiging storya ng ating uh, drama. So, ating inorient sila nanay at yung ano, paano gawin yung drama. So, dito tayo ngayon sa kanila. Kasama si Derek. Ay, tal. Cameraman.
Girl.
Camera girl. Ang ating support. Asa yung Derek? Isa yung isa. Si Peter Paul ang isang leading man. Ang ating leading lady ay si siyempre si Nanay Lorna. So,
Dapat nung ano to eh, nung pa Valentine.
oh, dapat mangyayari ito nung Valentine's Day. Kaya lang wala si Nanay Lorna, napur napurnada yung aming ano, aming drama.
Yung drama sa
Dramatista. Dramarama sa hapon.
No, ah.
Tapang ano?
Okay, game na. Oh. Mag-ili siya ng pangit na damit.
<laughs> Thank you pala sa nagbigay nito. Si Ma'am, sino ba ito? Ma'am Janet?
Si Ma'am Janet to.
Maganda pala siya.
Janet.
Ang ganda pala niya, oh. Ma'am Janet. Maraming salamat po sa bigay niyo ano, hoodie.
Tanggalin mo yung mga ano eh. Mm-mm. Kuwari lang, yung pangbukid ba, pang-uma?
Pang-uma na sa suot.
Pang umalang.
Pang-uma.
Oo, la, <laughs> kuan na maot na pud. Daan na pud.
Tangtangaran ng kuan.
Pumayat na siya doon.
Nagkasakit na daw.
Nagtaiyan. O, dito ka muna.
Sige na.
Huwag kang maingay ha.
Mm.
O, dito.
Hari sa kadirina ikas.
Mas mak di ko sinilas na.
Doon tayo, doon tayo magdrama sa bukid.
Dito ta.
Sila una.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos,
Surat isa gang.
Sila duin no. No, akan tanuri tu panuhu ah.
bakit naman kasi ganun? Ako nabigla ako, hindi ko alam. Kaya nga hindi ko po alam kung anong magiging reaction niyo kasi eh, nagpa, alam niyo na nagpa-prank kami sa mga ganun. Pero itong, itong nabalitaan namin ito kasi may ilang araw sa akin na tumatawag si nanay. Hindi ko alam kung anong gag- ano ko eh.
Nara iyang mga gamit sir, gipangbiyaan ni mama sir. Way kaluoy ni mama sa amo. Si Papa sir kay tiduang na nganong gibiyaan na ni mama si Papa. Na iyang mga kulintas ipangbilin. Kay tungod kay wa nay gugma ni ta mama.
Ano ba yan si Nanay Lorna? Okay, alam ka man ba eh. Para tuloy nagkatotoo yung sinabi ko sa kanya. Paano ngayon tayo? Hindi, hindi niyo na hinanap si nanay niyo. Alam niyo kung nasa saan.
Naa dito sa kuan sir, dito sa kuan dito sa uma. Nakita daw sa lain nga mga tao nga dito sa uma si mama. No, mao lang sir nga abulo ka kuan nakahibaw nakahibaw na po niya na dahil mama dito sa uma pero kung nakakita ang mama kung asa.
Okay. Okay si Paul. Paul! Day, halika Day.
Paul! Tawag ka. Tawag.
Hindi, halika Day. Anong gagawin natin ngayon? Wala si nanay, nag-ano daw. Problema yan. Eh, siyempre kahit paano, tinutulungan natin yung pamilya niya, tapos nag-asawa, nag-ano daw. Day, nagta...
Lingkod eh. Anong balita rin?
Day. Wala si Nanay Lorna, Day.
Saan day? Umalis?
Okay nga lang sana kung umalis. Sumama daw sa Ibang lalaki, nagtanan.
Sumaw, nagtanan?
Oo.
Saan daw?
Papatawag sa anak niya kung saan natin hahanapin.
Hirap yan, day. Kaya pala wala dito.
Akala ko nga prank lang eh. Kasi akala ko nga isinama mo na eh.
Baka meron talaga siyang ano.
Baka meron talaga, day, na ano siya, no?
Na,
Meron siyang lalaki.
Na meron talaga siyang um, ganun ba?
oh, grabe kayo mag-judge.
Pero yun kaya yung sabi
Hindi din alam ah, baka ba.
na sumama sa lalaki. Magamit yun si nanay, day.
Hmm?
Nagamit yun, no? Ginamit lang yun, no?
Kasi baka alam may pera siya.
Kasi mananambal man to siya. Gagamitin siya kung saan saan lugar para makapagpag, um, papagamot may pera. Talagang doon niya gusto.
Hindi, ganito lang gawin natin. Tawagan. Kung after tawagan, pahanap natin yung location kung saan siya. Baka may nakakita ng mga kamag-anak kung saan. Tapos, puntahan na lang natin.
Kaya nga, gusto ko ganun.
Problema na.
Sinabihan nga daw yung ano, anak na pag magsumbong.
Na,
Huwag magsumbong daw yun.
Pag pasin daw pag magsumbong. No?
pero kaya na, na, na kaya tawag ng tawag si Nanay Lorna sa akin kahapon siguro.
Kaya pala tawag ng tawag.
Pati sa kanya tawag ng tawag.
Oo.
Kasi
Kasi tawag ng tawag. Ano?
Kasi di ba sabi mo kagabi, pero ano kaya nangyari kay nanay kasi tawag ng tawag.
Sa'yo.
Akala natin may baka may sakit.
baka kaya inatawag. Yung palang tawag ng tawag, yung anak niya, si Juanita. Ay, nakakainis. Iniisip ko kasi si Ninita.
Ano yung reaksyon ng anak?
Wala no?
Ninita.
Ay, nako. Ba yung binigay ni nanay, problema.
Hirap yan ba?
Hirap talaga. Eh, ako nga na hindi niya kaano-ano. Nakamahal na siya sa atin eh.
Dala, dala siya ba?
Baka hindi nga, baka na, baka nga yung lalaki niyan yung nag-ano.
Tara, maaga pa oh. one thirty pa lang. Kasama na lang tayo. Tapos hanapin po muna namin mga kababayan, pupuntahan namin kung saan to. Para hindi man namin makita, tapos nag-try po kami. Let's go. Wait lang. Ito pala si ano, halika Nida. Galingan mo Nida ha. Wait lang rin, sige.
Para sa atin, ano, ano nangyari?
Taban man ako nanay.
Ha?
Taban.
Halika, halika dito. Ito lang tayo sa labas. Hmm. Ito po yung panganay ni Nanay Lorna. Ni Taban. Ano nangyari kay Nanay Lorna? Bakit sumama daw sa iba?
Wa- Wala na daw nakagusto sa akong papa mao nang sige mighila kay nitaban man siya la- lain nga lalaki. Di na siya mobiya sa amo ang dako na niyang mga anak.
Bisaya, hindi, ano, Tagalog, ano sabi niya?
Kung kailan daw malaki na sila, eh ayaw na daw, umayaw na daw si nanay, wala na daw siyang gusto kay tatay.
Mm. Ewan ko sa nanay niyo, hindi ko maintindihan. Pa paano, ano, sino nag-alaga din sa pamangkin niyo? Yung anak nung namatay niyo kapatid?
Ako ah.
Ikaw.
Hindi na ko magkaya sila, hindi na ko matanaw akong mama kada adlaw kay wa mi naanad na mabiyan, nabiyaan sa akong kanan. Mawala akong mama sa among kiliran. Unya, labi na tigwang akong papa, unya gibiyaan pa sa akong mama. Wala baya kaya akong papag mangwarta, unya gibiyaan pa sa akong inahan. Nagpataban pa siya lain.
Ang try namin maibalik dito para makapag-usap-usap tayo, ha? Sige po mga kabayan, alis muna kami para mahanap natin.
Galing.
Galing!
Mamaya na yung reward na. Aray ko, pag dahil
Ang galing.
Artista! Manang sa nanay.
Mano, ang gagaling nila. Ang gagaling nila.
Na mabiyan.
Ang gagaling
Galing.
Akong mama sa among kiliran.
nila.
Unya, labi na tigwang akong papa, unya gibiyaan pa sa akong mama.
Ang galing ni ate.
And the Oscar goes to...
Bravo.
Bravo!
Bravo! <laughs>
Ano na, doon tayo sa bukid. Ano?
Ay, ko lang sa ko. Hinay ka, gusto ko ang basig malimot ko niya.
Sakay tayo. Sakay kayo sa likod, magtago lang kayo doon. Ganun lang.
Hmm.
Sakay.
Mahirap likaw. Tundang, oh, lampas oh.
Ay, galaw. Day. Sige. Sige, Day. La, asa mo?
Nakakatuwa kasi ang gagaling nilang artista talaga. Nagmahal sila kay nanay. Parang true. <laughs>
Asa?
Dito pa ubos. Dito pa
Papasok tayo dito sa
Hindi yata dito. Malayo pa.
Dili eh.
Ano?
Asa dapit na eh? Asa dapit? Dito man Ay, diri. Diri dito man lang ang bakano.
Oh, tara.
So, dito na kami.
Magpalit ka na.
Palit na ko na eh.
Kailangan na natin. Punta na kami sa second location ng aming shoot kung saan kami nang tatagpuin si Nanay Lorna at ang kanyang kalaguyo. Ayan, so ano, Direk? Galing ni Direk din.
Siyempre.
<laughs>
Light, camera, action.
Action. Ganun dapat. Alam niyo guys, walang script to ha. Ang gagaling nila, walang script to. Kung ano yung situation, kailangan bat batuhan na lang ng linya. Ganito kami mag, ano, mag-actingan dito.
Improve.
Impromptu talaga, walang script-script. Ano lang, bigyan lang namin ng situation na ganitong, ganito ang sitwasyon. Pero kayo nang bahala ng linya nyo. Ganun yun. So, gagaling kasi di ko, di ko, mana talaga sa kay Nanay Lorna. Kasi Nanay Lorna, ang galing nila. Tested na sa Nanay Lorna gumaling umacting eh. Kahit walang script. Yung mga anak niya, ganun din. Ang gagaling din nila. Pati si tatay, ang galing din umacting. So, nakakatuwa. <laughs> Carried away din kami. <laughs> Good luck sa mga viewers. Masyado na tayo. Ayan, naka-costume na si ano. Naka-costume ng aming leading man.
Saan yung i-upload natin? Day! Tay kami, day.
What a miday! Ay! Ay! Uy, madulas. Bakit ba na ako dito, Day?
Ano ba na ako dito?
Sure, ha? Uy, mahirap pala yung daan.
Tatawid pa yata tayo ng ilog, day.
<laughs> Wagi pagsupa?
Oh, ah.
Yeah.
Doon na lang dira sir.
Lagi pa.
Dira.
Ay, tatawid pa daw sa kami ng tatay.
Na may payag ko dito ah.
Ay, ra ka na, doon, ay.
Dira lang ko. Diya na lang.
Pa tayo doon, no?
Hala, ang hirap ng daan.
Ha? Meron?
Hmm. Baka maslide ko.
Uy, mamaya mahirap ang paakyat. Ay, may sanay.
Wala anak ko nagsinilas.
Ha?
Anak ko nagsinilas.
Naka, nakapaalam siya.
Mga problema.
Asa na lapit?
Lagi kami.
Akit pa daw dun. Basa ka pa dito?
Oh. Wala nga ito.
<laughs> Pahirapan pala yun. Pahirapan pala yung ano namin. Ang aming search, ano, search and rescue operation ni Nanay Lorna, pahirapan. <laughs> Ang hirap ng ano, ng daan, ang dulas kasi medyo maputik pa yung kalsada, yung daanan.
Sanay kasi nanay, huwag magalit ha. Kawawa.
<laughs> Parang true.
Ano?
Ouch. Dito na kami sa location. <laughs> So, ang layo pala ng ano, ang layo pala ng location nila, ng ating location dito. Ayan na, nagkagulo na sila sa...
Nay!
Di na ko nabulit sa imong papa tugwang na wa na ipakuplan.
Nay! Nay! Sandali. Okay, okay na. Sige, sige. Cut, day.
Ah, para paminaw sa mayo sa saba. Nakahibalo ka uno mako nga anak kunya napa ko'y pag-umakon di ate manupat ka upat ka buok kuya naglisod ko makati man sa akong mga pag-umangkon ba. Uli na yung taon ma, uli na yung taon. Kaluoy na papa di na makapangarta. Wala sa papa na si mama ginabayat na sa mga papa mama.
Kinahanglan ma, bawion na gyud sa imong bana ma, mga lalaki. Paulian na dito sila. Paulian na dito sila, ma. Bawion na ko, bawion ta ka, ma, bawion ta.
Ay okay, kuan kong kamuti pa ako dito.
Nay, makinig.
Daghan kay ang mga, mga apo nimo na.
Sandali. Nay, makinig ka. Alam mo yung mga anak mo nag-iiyak, naghihilakan dahil sa'yo. Anong ginagawa mo rito? Ibang lalaki.
Kuan sir, di na ko gusto sir mouli ko sa kuan. Katabang ko pud sa lain. Ako ang gidala ang lalaki. Ako pud nagdala sa lalaki. Kay di na ko gusto sa akong bana kay tiguang na. Ako lang maningkamot sa pagkaon. Bisag da
Kahit na ikaw na yung naghahanap buhay, magpapakain, asawa mo pa rin si tatay. Hindi kayo dapat naghihiwalay. Hindi mo dapat siya iniiwanan doon.
Di na ko gusto mo uli sir.
Tignan mo dito ka nakatira, ganda-ganda ng bahay niyo.
Dili man di ay ka nagtago, ma. Ngano nga man ka naiulit taon dito sa mo.
Di ko kay
Pwede namang mingawa, ikaw kasama ko agiliran. Gusto na ko bawion ta ka. Dalon ta ka karon sa pag-uli nga mo.
okay.
Nay, mag-usap tayo, Nay.
Maulintaon ka, ma.
Uwi tayo sa bahay para mapag-usap mo. Oh, nangayayat ka na.
Hmm. Kay payat ni kay kini na lang amo ang pagkaon pud. May manghuli.
Hoy, paano nga? Maayos ka, maayos tayo doon. Sumama-sama ka dyan sa lalaki.
Kay
Nakakaya yun, Nay.
nako pud naibog na ko tiguang na.
Hindi ka naawa sa mga anak mo, oh.
Artista na yan!
Ma, di ka maluoy sa imong mga apuhan. Sige na pangita sa imuha dito sa dito sa balay. Dili man di ay ka nagtago-tago.
Mga bata. Bisag mga gwapo na akong balay, di ko gid kuan gusto mo uli sa akong kuan. Depende lang pud sa ako ang pag una-una.
Hindi, Nay. Mag-uusap tayo. Halika na, sumama ka. Umuwi tayo dun sa bahay nyo. Mag-usap tayo. Nasaan po yung, ano, yung lalaki nyong sinamahan? Nasaan po?
Ko kuan
Nasaan yung kasama?
Asa daw ang lalaki na yung
ako ang
Nasaan yung lalaking sinamahan mo?
gikuyog na?
ako ang kuan sorry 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 sorry. Ang kuan nagtago man ako ang gipatago kay basik na itaw natanawa. Ingon ko lab pagtago lang diya kay basik na itaw. Bisag ako ra makita diri sa balay kay kung maluto aning kuan nako sa kamuti ako ang pudi apas didto sa bagnot. Kay didto mis bagnot nagkuan. Nagawas ko karon kay wa may gutom namo.
Nasa, saan po siya? Nasaan po siya?
Asa daw, Nay?
Nasaan si lalaki?
Didto man nagkuan didto wa ko gyud nakaibalo kung diri mag-agi.
Sa Bisaya, ang natin doon. Sige ba?
Di na ko gusto mo ulit ko sir.
Sige kayo, samahan mo kami.
Ang galing. Ang galing-galing nilang umiyak. Ang galing umarte. Nakakatuwa. Puntahan na natin. Baka i-reveal na yung prank.
Nay, nay. Kuya, pasensya na po. Ito po ba na ano?
Itak na yung
Ano tayo? Ano tayo makipag-usap? Ako na lang mag-camera. Kasi natin makipag-usap.
May hapon, boss. Boss, pwede ipadaplin sa nang sundang.
Ano, isa tuyo ko.
Kanang nalan tayo istoryahan, kauban ni Sir Paul, pwede itsa lang ng sundang dito. Dili magka kuan ba kay. Ay, ipadaplin lang pwede mo para mag-istorya tarong ba.
Chika, chika. Waro. Hello, hello.
Lungad siguro ko siya.
Dali, ang camera.
Hap ni siya day.
Happy ko.
Hap lu kuan ata.
Ito na po.
Ang ihong kuan bisa.
Eh, para paharapin mo na lang siya na para takot po ako.
Pero
Kuan man ko ay kay bayin na.
<laughs>
Iyak na. Kiss nga.
Yeah!
Yes! <laughs> Kiss me, kiss!
It's a prank again!
<laughs>
Basto si Ine! Basto si Sir!
Basti si sir.
Outfit ka pa, oh. Oh, galing, oh. Yeah, ang galing, ang galing. Ang galing nitong mga anak nila.
Ang galing nila.
Ang galing, ang galing mag-arte-arte. Dahil magaling kayo. Ah, artista na sila.
Yay!
Yeah! Okay, syempre, best actress, oh. Nag-iyak pa, naghilang.
Mm-mm.
Sige po, marami pong salamat and God bless everyone.
Bye.
Bye-bye!
Ayan. Ang ating
Ate, picturean ko lang.
<laughs> Yan na yung ano nila. Yan na yung ano natin. Ang ating shooting. Ang ating shooting sa prank natin kay Ang pinaprank natin <laughs> dito kayo, mga viewers ang pinaprank. So, uh, yun po yung behind the scene ng ating, uh, ang galing! Grabe! Ang galing nila. Mana talaga sila kay nanay. Pinagmanahan sila. Huh? Ang galing ni nan, ang galing ni dalawang anak ni nanay. May paiyak-iyak pa. Talagang may ano, crying scene. Grabe, sobra. Pasensya na kayo ha, ito ano lang yon, prank lang yon. Katuwaan, hindi yun, walang seryoso, walang masyadong, walang mag-comment ng mga O A, O A, whatever, ha? Kasi, para yun sa ano, kasi para masyadong mabigat yung pinagdaanan ngayon ng Pugong Byahero team this past few days. So we need to cover sa mga issue na yon. So, pero, ano talaga to, nakalaan na yung, dapat plano namin yung Valentine's Day. Kaya lang wala si nanay nung time na yon. Kaya, ngayon na-pursue yung ating prank ngayon. So, nakakatuwa. Ang gagaling nilang artista.
Uy, kay Nanay Lorna tong abakahan.
O, itong abakahan na to kay Nanay Lorna to.
Oo, kay Nanay Lorna to. Ito ang hatag ni hatag natin sa kanya nung tumulong tayo.
Kwarta. Kanang
Katong pangita ang balay sa akong mama mao ning gikuan katong diha pa sa naod.
mm, kanang nakapalit kog tangki.
Yung binigay mo daw pera noon, katong gihatag ni Sir Paul.
Kuan pod kung gitan.
Mao ning gikuan na gitanom na niya.
Ah!
Kaya ako man akong gianan akong mama ma ayaw ko sige jud imong kwarta. Kinahanglan ka. Pangita jud og kuan. Ipatalong ra naglawi.
Na kuan pa.